Madaling i-check ito kasi nakaparallel. Titingnan mo lang yung end-to-end ng cable, black at saka red. Kung may continuity, ibig sabihin yung wire natin ay walang putol, bumalik talaga sa panel. So yan lang ang kaibahan ng with isolator or without isolator. Pero hello mga ka-BCmind. So may dalawang wiring connection sa ganitong brand ng smoke detector. So ito yung base niya. So ang type ng fire alarm smoke detector na ito ay addressable. Pero may dalawang connection din. Ang with isolator or without isolator. So sa wiring connection ng without isolator, napaka-simple lang. 1 ay positive, yung 3 ay negative. So couple lang yung in at saka out kasi parallel ang connection nito. Kapag with isolator naman ang connection, ito ang wiring connection niya. Yung 1, positive pa rin. Yung 3 at saka 4, yung black. Ito yung in and out na cable. So yan lang ang kaibahan dito sa with isolator or without isolator. So yan ang tandaan natin sa pag wiring dito. Sa with isolator naman, ang advantage niyan ay kapag may trouble device, so mag-trip yung device, iilaw dito para hanggang dyan na lang ang power, hindi na lalagpas sa susunod na device. Yan lang ang kaibahan dito. Kaya ang with isolator na wiring connection, madaling maintindihan natin kung saan ang may problema. Pero kapag may mali tayo sa connection, mahirapan din tayo sa pag-trouble dito. Sa without isolator naman, madaling i-check ito kasi nakaparallel. Titingnan mo lang yung end-to-end ng cable, black at saka red. Kung may continuity, ibig sabihin yung wire natin ay walang putol, bumalik talaga sa panel. So yan lang ang kaibahan ng with isolator or without isolator. Pero pareho lang yan na gumagana talaga. Okay? Kung may idea din kayo sa mga fire alarm system, pakishare naman dito sa comment section para makapagbigay naman tayo ng kaalaman sa mga baguhan na gustong matuto sa fire alarm. Okay? Bye-bye mga ka-BCmind.